Good morning, everyone! So ngayong araw, mga kapatid, magpapagupit tayo. Ito yung pinapagupitan ko kay Lolo. Hindi kami nagkakaintindihan actually <laughs> kasi paano siya mag-Hebrew, pero parang nasa Eritrea siya. Try natin kung maintindihan natin siya. Wala naman kasi malapit lang ito sa place ko. So, ayan, tingnan natin paano siya magupit. Ito. Ayan, di ba? Simple lang, mahal ng gupit dito, 50. Pero yun na yung pinakamura. Ayan. Di ba? Yan yung aming barber. <laughs> Si Barack Obama. <laughs> You're from Eritrea, Ken? Eritrea?
כן, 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 אריתריאה.
Eritrea.
אריתריאה.
Yeah.
אריתריאה.
<laughs> Eritrea. Ayan.
אריתריאה.
Diba?
אריתריאה.
Presidente ng US yung tagagupit ko.
כן.
Si Barack Obama.
הילדים?
Hmm?
הילדים בסדר?
Yes, in the school. Tama ba yung sinabi ko? Hindi ko alam. You hear the boom? Boom! Here.
איפה?
Here.
פה?
Yeah.
בלגן.
Haifa.
איפה? בחיזבאללה?
Hello, Midin. <laughs> Here in Haifa.
יואו?
Yes, Ken. Yan na. Nagmumukha na tayong tao. Diba? Pisngi lang talaga natin, hindi na maputulan. <laughs> Ang laki. Ayan, ito na po yung ating bagong mukha. May nagbago ba? Wala naman yata. <laughs> Ayan, di ba? At least umiksi yung buhok natin. The final touch. Ano nyo na lang. Dagandahan niya pa. Okay, tapos na. Okay. Blower na lang, blower.